Hello, what's up mga ka-amazing? Dito na tayo. Tingnan nyo naman ang aking background. No? Bukid na bukid. Ah, di kaya naman nakaramig ang hangin. Ito'y kumpis ko. Pisko po. Ay, saan ka pa? Ah, ay bukid. Ay, tingnan nyo. Gede sa aking harapan. Ay, ere pa ang harapan ko, oh. Ang daming ibon. Oh, bukid, yan, oh. Yung ibon na ere, ibon ko, bago lang daw ere din eh, sa amin. Ay, oh. Ay, grabe, oh. Daming ibon, oh. Pero sumasalok din sa tubig, oh. Oh, ay nanguhuli ng maliliit na isda. Eh, din kami dati naliligo, iring ilog na ere, sapa, tawagin. Kadami din ng mga huli daming dalag, hito, dati. Ay ngayon ay, oh, kitaan niya naman, oh. Kadaming ibon, oh. Oh. Ayan ang ibon. Dito lang yan sa amin. Sa inyo kayo meron din yan.
Paano masabi?
Oh. Ah, grabe.